Hello guys! Nandito ako sa garden ngayon. Ako ay magtatanim. May dalawang klase ako ng seeds dito. Uh, meron akong carrots at radish. So itong dalawang klase pa lang ang itatanim ko. Kasi ito pa lang yung available kong seeds para sa fall and sa fall. At itong carrots ay may, ano naman to, sixty-five to seventy days bago uh, harvest. Yeah. Uh, yeah, sixty-five to seventy days to harvest. Ito. So, abot pa to dahil ngayon ay September fifteen pa lang. And so, bago mag-winter, ito ma, ma, ma-harvest tong carrots. Ito namang radish ay madali lang ito. Ito ay ano, ang ano niya ay, ano ba to? Uh, cool season siya. Pwede siya dito. Pwede siya dito sa Texas ngayong fall. Uh, full sun. This only days of maturity niya ay ano, under thirty days. So madali ito. Parang, parang yung bok choy at pechay. So itatanim ko ito dito sa garden. So maganda ang weather ngayon. Hindi siya mainit. Okay na ang weather ngayon. Hindi katulad noon na umabot ng <laughs> ten, seven, mga ganyan. So guys, magtatanim na ako. See you. Unahin ko tong carrots. Huh. Parang pagbukas nito. Buksan ko muna to. At saka ko itatanim. Ako. Dahan-dahan lang. Baka, baka mga lahat. Ito yung seeds ng carrots, oh. Ah, yan. So, ilalagay ko siya dito. Papangalahatin ko siya dito. Tapos, pag tumubo, syempre, pag dikit-dikit ang tubo, pupunat, lalag, alisin natin yung iba para may space.
Siyempre, tatabunan natin yan. Tabon. Ito yung seeds ng radish, oh. Ganito siya. Yan. Ganito ang itsura ng seeds ng radish. So, itatanim ko siya dito. Ewan ko kung matubo to.
Ito yung bok choy ko. Ganyan pa lang siya, oh. Yan pa lang. Tapos, tapos ito yung ano, yung spinach. Meron na siyang ano, nag-germinate na yung ano, yung spinach. Kaya lang, konti pa lang siya yung tumubo. Ayan. Pailan ilang piraso pa lang, hindi pa lahat. Yan yung aking ano, yung seedlings na spinach. Kaunti yung ano, kaunti yung nabuhay, tumubo. Ewan ko kung bakit.